Ayan, bali nandito kami sa Camalig Bypass. Ayan si Mayon, yung mga suki ko kasi ano, uh, gusto nila mag-picture taking dahil ganda ng uh, view dito. Ayan, ang daming kasabay natin dito nag-picture picture din. Mga galing siguro Maynila din to. So mamaya pupunta kami sa Farm Plate Daraga. Nagdaan lang kami dito para sabi ko sa kanila magkaroon sila ng souvenir na picture. Yan, sobrang daming tao ngayon dito at swerte na nagpakita ngayon si Mayon kasi kaninang umaga napakalakas ng ulan dito. Halos wala kang makitang Mayon. Uh, siguro pinagbigyan din yung mga nagbakasyon dito para yan, karoon sila ng souvenir. Yan, yung mga rider galing Maynila siguro to, mga grupo. Ayan, dami nila oh.
Masarap daw dito pag pumunta ka kumain sa
Paggabi.
Siya ay co-dominance. Sabi sa bio.
O yan, nakapasok na sa farm plate. Laki ng paro-paro oh. Hmm. Taking. Dami namang mga ano, alaga, mga hayop-hayop. Dami kalapati oh. Daming mga tao oh. Ayan oh. Oh. Daming mga namamasyal ngayon dito. May baka pa doon oh. Amo yung tupa oh. Ito yung pinakamaliit na simbahan dito sa Pilipinas, sa loob ng farm plate. Nakalagay dito, The Little Chapel of the Philippines. Siguro nga, uh, ito yung pinakamaliit na simbahan dito sa Pilipinas. Kasi, ayan oh, akala mo hindi simbahan. At yun, may yung mga santo niya kasi Holy Week, naka-cover din. May ilang upuan din dito. At sa likod nito, parang may props na sementeryo o sementeryo ba talaga? Siguro props lang, ayan, yung mga puti na yun sa likod. And sobrang dami nagpa-picture. Ito yung attraction dito sa loob ng farm plate, yung uh, maliit na simbahan. Dito naman, yung gusto magpa-picture dito sa mga tupa, ayan oh, maamo yung alagang tupa nila rito, nakatali lang.
Ang ganda dyan, no? Papasok.
May cow ba doon, no?
Hmm.
Tara doon tayo sa may ano kambing.
May parking din pala dito. Ano? Dito sa part na to, yung mga gusto magpalipad ng saranggola, ayan, meron dito. Sobrang daming gusto lang magpalipad, yung lalo yung mga bata. At dito naman, matatanaw yung isang malaking ilisi sa taas. At dito sa may part na to, ayan, overlooking si Mayon. Kaya maraming kumukuha ng picture sa part na to, yung anggulo na kasama si Mayon. At dito naman, may kumakanta ng acoustic. Yung mga gusto mag-request, yung iba, parang sila yung kumanta. Pwede rin na habang kumakanta, sabayan ng sayaw kasi ayan o, sila sumasayaw. At may bilihan din yata dito ng costume na gusto mong parang cowboy yung costume mo. Ayan, kasi sila naka-costume. So, yung mga nagtatrabaho din dito, yung iba, ayan, ganun yung costume nila. Lalo yung nasa bandang gate, yung sa entrance, naniningil, ayan. Costume cowboy sila, pati yung ambience dito sa loob. Akala mo yung design nila is uh, pang cowboy. Siguro yung may-ari nito mahilig sa mga ganyan, sa mga cowboy. Pati yung mga uh, tindahan dito, may mga ganyan din yung design, halos unique yung mga design nila. Dito naman sa part na to, yung bilihan ng mga pagkain, ayan yung mga pumupunta rito. Kaso nga lang, pag bibili ka, uh, mga ilang minuto mo muna bago makuha yung order mo sa dami ng mga bumibili. At dito may palaruan din ng mga bata sa lugar na to. Maganda pala dito pag gabi na kasi may mga ilaw na, oh. Lalo yung simbahan. Ayan, oh. Maliit na simbahan, taka dito. Ayan. Kaya pala sabi nila maganda raw magpunta rito sa farm plate. Katulad niyan, uh, pag gabi na kasi sindihan na yung mga ilaw. Daming tao. Siguro Holy Week kasi, maraming bakasyonista. Ayan. Kasi bukas yung mga ilaw. Ah, mas magayon. Oo, mas magayon. Panggabi lang talaga ano dito. Lamig pa.
Malamig pa.